Recto, Recto LRT2 station, yung kabilang side, yung mga pagawaan ng mga diploma-diploma. Ayan, oh. Lakas, oh. Yung mga pagawaan ng diploma, yung may mga squatter doon, light materials kasi yung mga nando doon.
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa Jom Alone TV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Recto po, Recto, yung mga pagawaan ng ano, yung mga pagawaan ng mga diploma sa Recto, tapat ng Recto Station LRT 2. Lakas na siya, oh. Marami na mga bombero doon sa tapat sa kabilang side ng kalsada. Yun, oh, nakita nyo, naririnig nyo, yung sumasabog-sabog. Recto, Recto LRT2 station, yung kabilang side, yung mga pagawaan ng mga diploma-diploma. Ayan, oh. Lakas, oh. Yung mga pagawaan ng diploma, yung may mga squatter doon, light materials kasi yung mga nando doon, kaya yan. Malaki, malaki yung sunog, malaki yung sunog. May mga naririnig na kami pumuputok-putok dito. Ayun, oh. Yung mga pagawaan ng diploma sa Recto, yung tapat ng LRT Recto Station, LRT2 Recto Station. Yan po yung tapat niyan. Tapat po ng Isetann. Yung mga pagawaan ng mga libro, lisensya, yung mga diploma, yung pagawaan na yon, yung tapat nun, yung mga squatter doon. Yan po yung location niyan. Location, LRT2 Recto Station, yung mga pagawaan ng diploma, ID, yung mga squatter doon sa gilid, tapat ng Isetann Recto. Yan ang pinaka-location niyan, yung mga squatter na nandiyan dyan.
May mga naririnig tayong pumuputok-putok. Lakas, oh, mataas na yung apoy. May mga daming bumbero na sa kabila. Buong Recto kahabaan, may mga bumbero na. Apoy, apoy ang pinagmulan. <laughs> Hindi ko alam, wala pang balita ang initial findings ng mga taga Bureau of Fire Protection. Mataas yung apoy, mataas yung apoy. Ayun, no, may mga sumasabog na.
Ayan, ito yung information natin ng sunog sa Recto kanina. Dahil sunog sa mga nandito rin tayo sa
Hindi ko alam, Christopher, eh.
Information na ito, ito yung sa station.
Pero ito yung mga pagawa. Alam mo to, dito ka nabugbog, Christopher.
So, ito yung sa
<laughs> Dito ka nabugbog, di ba? Sa tapat ng Isetann.
tapos naman yung
Ito yun. Ito yung ano, yung pagawaan ng mga diploma, ID sa tapat ng Isetann Recto. Yung mga squatter doon, yung mga light materials. Yan yung nasusunog yung sa likod.
Marami din mga residente dito na So, ayan, ito
Tapat po ng Isetann Recto, yung mga pagawaan ng diploma, kung matatandaan ninyo. Yan po yun. Marami ng bumbero dito nakaresponde.
ang usok, ang usok ay ito nakaraan
Malakas na yung ano, mga light materials kasi yan, kung di ako nagkakamali, squatter kasi yung likod niyan. So yan yung mga gumagawa ng diploma, mga libro na binibilan natin sa college.
Station Pan sa may city.
Andiyan dyan po yan.
Tapos sa Barrio, halos sabay-sabay na po. Ngayon naman,
Tapat ng Isetann Recto, yung LRT2 Recto Station, yan po yun.
mga bahay. Corner nito, ito yung Oroquieta. Yung nanggagaling ka ng Parang
Yung mga pagawaan ng diploma, ID, mga TOR, yung mga bilihan ng mga libro sa college, yung light materials ng mga squatter, yan po yun.
papunta ng NIT hindi ngayon nakikita Parang Tulay. Makikita niyo yung mga bahay na puro gawa sa
Marami na po yung bumbero dito, sobrang dami na.
Sinasabi ngayon kasi nagagawa pa lang nila.
Kabilaan.
Itong bahay natin sa harapan eh, kaka-pinapasok na lang.
Oh, tama, Yuan, parang nasunog na yun nung nakaraan eh. Tama, tama ka. Hindi ko lang matandaan kung anong buwan eh. Po, puro squatter to. Squatter to nandito sa likod. Siguro may mga bato-bato rin, pero karamihan squatter. Ito yung mga pagawaan ng mga libro, diploma, bilihan ng mga libro ng college, diploma, mga pagawaan.
Napakabait ng mga kalsada kaso lang halos yung dalawang bahay lumalabas
Ito na yung pinasok ni Isko Moreno noon, yung clearing operation. Yan po yun. Tapat ng Isetann Recto, Recto Station LRT2.
Yung pinakalikod nito, Fabella Hospital.
Ah, okay. Yung likod ng alin?
Netong sunog. Likod to ng Fabella Hospital.
Likod ng Fabella Hospital. Eh, di parang ano, yung papaliko sa Central. Di ba? Yung papuntang MTPB.
Hindi, iba. Oo, yun nga, yun.
Pagkagaling ka doon, no? Yun. Para Central Market ata yun.
Oo. Pero ano to, likod ng Fabella Hospital.
<laughs> Oo, tama, Yuan, malapit ata sa BJMP. Ito yun eh. Yung sa ano, yung malapit sa Fabella.
Hindi, malayo sa BJMP.
Likod-likod yun, parang gano'n.
Yung likod ng
Andi dito kasi tayo sa Recto eh, kaya hindi natin malaman yung exact location. Pero ano to, malapit sa Fabella.
okay. Recto, ano yun, Isetann Recto Station ng LRT na to.
Oo, LRT2.
LRT. Kung galing ka ng Abad Santos, tapos magta-transfer ka ng LRT Line 1, yung tulay, madadaanan mo dun eh, no?
Oo. Oo.
Ayun, may mga naririnig na tayo na pagsabog dito.
Yan, pumuputok-putok na oh.
Siguro mga tangke ng LPG to.
Malakas na yan, pero marami naman yung mga kabumbero dito eh. Saka yung kuryente, yun ang nagpapaputok.
Kanina yung kuryente, pumutok na rin, no? Nag-short na rin. Pati yung mga poste nila, yung mga metro nila, eh, nandito, sa labas ng poste.
Ayan na, konti na lang, masasara na tong kabilang side ng Recto eh. Yung kabilang side, sarado na. Itong Recto na to, ito yung papuntang Cubao, yung kabila, yun yung papuntang Divisoria.
Kaya hindi na talaga pinadadaanan. Saglit lang tayo magla-live stream dito ha, kuya, gawa ng baka hindi na tayo makalabas.
Baka maipit tayo eh.
Gawa nga ng yung dalawang linya na ng Recto Avenue yung ano, napupuno na ng mga tubig.
Yung mga bumbero nasa kabilang side ng Recto, papuntang Divisoria. Ito, malapit na rin mapuno to, papuntang Cubao. Ayun oh. Oh, madami na daw bahay na natupok sa kabilang side to. Ayun, may sumabog na naman. Ayun, may bumbero na doon, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Ito, binabasa na siguro na ito yung mga katabing bahay. Ayun, oh.
Oo, katabi pa. Eh, para hindi na gumapang.
Ang problema, baka maipit na kami. Ayun na, nawala na yung ilaw. May brownout na.
Ayan, wala na.
May brownout na sa kabila. Ayun, may ano doon, nagbubumbero na doon. Nakita nyo? Ayun. May nagbubumbero na sa likod.
Pero yung ilaw kanina bumigay na, no? Parang maliwanag.
Oo. Oo, yung malapit doon sa impounding. Tama, pre. Grabe, lakas. Pwede pa tayo maipit?
Malapit na tayo maipit. Siguro, tapos na natin ito live stream.
Hindi na naman natin malalaman yung update nito kasi bukas na yan kasi eh,
Oh, bukas na yan. Bukas na yan. Bukas na natin malalaman yung update nito kasi ano pa to eh, medyo malaki-laki pa eh.
kung ilan yung casualties, kung ano yung ano, kung pinagmulan ng ano, ng sunog.
Oh, ayun oh, kita mo yung baga oh. Oh,
Yung mga ano, mga gwardiya doon sa LRT station, ayun nakita niyo po sa taas, nakabantay na rin sila. Naka-alert na rin sila doon. Anytime may mga fire extinguisher na rin sila naka ano doon, may mga fire hydrant din sila doon.
oh yun nga pre.
Ang ingay ng ano, ng
Pre, Christopher, malapit kasi dun eh. Di ba, alam mo to eh, Recto to eh, yung likod nun eh, yung isa sa may central.
last year nasunugan na sila, tapos ngayon nasunugan na, oh, magpapasko pa naman, nakakalungkot, no?
Last year ba yun?
Last year.
May bumbero dun oh, yung sa kabilang side oh, yun oh.
Hindi pa natin mapanood, ha.
Oh, nakaraan taon din daw, December, nasunog din daw.
Mag-subscribe na kayo sa ating YouTube channel, no? Channel TV. Ganun din kay Jom Alone World Travel. Tama ba?
Jom Alone TV.
Jom Alone TV, saka ito, Jom Alone World Travel.
<laughs>
Kanya lahat yung pinag-asawa ng channel ko. Eh, may lumipad na kalapati. Ala, ay pa, inabot. May dito na.
Nabot? Hindi ko nakita.
Oo, inabot yung kalapati. Ay, station. Eh, hindi na natin ano tatapusin ko kasi mapupuno ko yung kabilang line ng ano, mga bumbero dyan.
Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.